Yes, at ngayon bibidyohan ko kung paano gumawa si Mr. ng mga gulok. Ayan, sinusukat niya muna. Tapos kinakat. Ayan. Tapos, siyempre, magpaporma na siya ngayon ng gulok. Ayan. Grabe kainit. Ang hirap kaya maging panday. Ayan na. O, diba? Tapos, hahasain niya. Tapos, susubuhan. Ayan. Ayan na, malapit na, malapit. Ayan na. Ganyan ang pagsubo. Ayan. Tapos, gagawa siya ng puluhan. Ayan. Tapos, ayan na, nilagay niya na. Ayan na, tapos na. Ayan, katapos na si Mr. ng gulok. Si Mr. na may gawa niyan.